Update tayo sa SB19 at ito nga ay namasyal sila sa pinakasikat na falls sa Canada at sa buong mundo, ang Niagara Falls, na kung saan nag-enjoy sila. Ayan po, sobrang ganda. Talagang masasabi mong out of the world ka talaga dito at parang isang Disneyland din sila nagpunta. Bahay paaliwan o amusement park ang napuntahan din nila at ito nga ang My Story ni Josh Cullen mula sa kanyang Instagram na ating nakulimbat. Maraming salamat. Credit to the owner, Mr. Josh Cullen. Maraming salamat.
Bababa kayo?
Bumaba na kayong pang-live.
Bababa na ako. Fire!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.